So ayan, bali nga pala, kinuha ko ng video yung fish pond ng taga dito sa amin. Ayan, so sabi niya sa akin, kuha ko daw ng video yung fish pond niya kasi ayan o, yung nangyari sa fish pond niya, naging kulay puti yung tubig. So hindi ako sure kung ano ang nangyari dyan, kung mayroong nag-trip niyan o ano. So hindi ko alam. So ito yung may-ari, ayan o. So maliit lang yan na fish pond niya, ayan o. Hindi naman masyado kalakihan, pero siyempre kahit ganun pa man, maliit man o malaki, ay pinaghirapan niya pa rin yan. So naghukay siya dyan ng lupa. So sabi niya sa akin kung gaano kalalim, sabi niya hanggang baywang. Sabi niya eh. So hindi ko alam kung totoo yan, no, hanggang baywang yung lalim niyan. So kung hanggang baywang, siyempre eh, naghukay siya niyan. So mahirap, pinaghirapan niya rin yan eh, yung maghukay niyan. So tapos anong nangyari sa fish pond niya, daming namatay na isda. Ayan o. So sabi niya sa akin, meron pa daw yan na buhay sa ilalim. Kasi yung iba ay hindi naman lumutang. So marami pa daw yung ano, yung andyan. Pero hindi ako sure kung meron talaga na nabuhay na isda. So ayan o, kulay puti yung tubig. So sabi niya sa akin ay hindi naman ganun yung tubig niya. Dapat daw medyo ano, brown konti. So meron daw yung ano, bukal. Hindi ako sure kung gaano kalakas yung bukal niya dito. Pero sabi niya sa akin, hindi naman daw yan natutuyuan ng tubig. So ito nga pala yan guys, oh. Yung pinagkukuha ng tubig. So maganda sana dito sa kanya eh, gawing fish pond to eh. Kasi may sariling bukal na tubig. Ayan oh. So yun oh. So ganda, maganda sana to eh. You know, talagang sariwa yung tubig dito kasi bukal. So sabi sa akin, hindi naman daw yan natutuyo kahit mainit pa yung panahon. So ito yung may tubig talaga. So mas maganda yan gawing ano, fish pond talaga kasi sariwa yung tubig at saka walang pumapasok dyan na kung ano-ano na galing sa bahay, sa mabahay. So bundok yan eh. So sa tingin ko, hindi ko alam kung ano nangyari dyan. Kasi naging puti yung tubig. Yan o. Kitang-kita naman sa camera o sa video. Naputi talaga. Tapos namatay yung isda oh. So sayang, para sa akin sayang yung isda niyan na lumitaw lang oh. Ayan. Sayang yan oh. Ayan oh, medyo malaki na nga pala oh. Pwede na yan mapakinabangan sana eh. Konting panahon pa ay pwede na mapakinabangan. Pero dahil sa wala eh, namatay eh. Hindi ko alam kung lason yan o ano, chemical. So namatay, sayang. Matagal pa naman magpalaki ng tilapia. Medyo matagal. Siyempre magpakain ka niyan, hindi pwedeng iwan niya lang tapos pabayaan na, hindi na pakainin. So kailangan pa rin pakainin yan. So sa kanya, medyo malaki na sana eh. Kasi kinuha niya yan ay parang butil. Maliit pa talaga sa butil. Ito ngayon malaki na oh. Tapos ganyan nangyari sa isda niya. Namatay lang. Ayan, sayang. So kailangan niya yan i patuyuin yung ano, yung puti na yan. Paalisin niya yan na puti na yan. Kailangan magbalik sa normal yan yung tubig para malagyan niya ulit ng isda. Kasi kung hindi, mamatay pa rin yung isda niyan kung may chemical yan na nakahalo dyan sa tubig. So kailangan yan i-drain yung tubig, ilabas lahat. Tapos panibago ulit. So, yun know. So sabi sa akin, nasa 500 daw yung isda niyan. Ganun karami. Ganyan lang kaliit pero 500. So sayang kung ganun. Mapresko pa naman yung tubig. Chinik ko yung tubig. Mapresko naman. Hindi naman mainit. So dun sa akin, dun sa binabantayan ko ay medyo warm konti. Sa kanya hindi eh. Maganda sana. So yun lang guys. Hanggang dito na lang yung aking video. Thank you sa inyong panood.